Lampas kalahati na ang kabuuang bilang ng mga boto mula sa mga munisipalidad at lungsod ng Lanao del Sur at nabibilang na ng Provincial Plebiscite Board of Canvassers. Ang update doon alamin natin mula kay Jay Lagang ng P T V Davao Live.
Yes, Aljo, nandito pa rin tayo sa loob ng provincial capital ng Lanao del Sur kung saan nagpapatuloy pa hanggang sa mga oras na ito ang uh, canvassing of votes sa ginanap na plebisito dito kahapon sa nasabing probinsya para sa pag-ratify ng Bangsamoro Organic Law o B O L. As of twelve noon ngayong araw na ito, Aljo, nabilang na ang provincial or nabilang na ng Provincial Plebiscite Board of Canvassers ang boto mula sa dalawampu't anim na mga munisipyo ng Lanao del Sur kung saan ay meron ng two hundred eighty-two thousand twenty-two yes votes. Meron namang five hundred fifty-four no votes na nakuha kung saan karamihan ng mga no votes ay naitala sa munisipalidad ng Tagoloan, Balindong at Malabang dito sa Lanao del Sur. Samantala ay patuloy pa rin hinihintay ngayon na mabilang ang boto mula sa natitirang labing tatlong mga munisipalidad sa Lanao del Sur at maging ang mga boto mula sa Marawi City. Ayon kay COMELEC Provincial Officer Attorney Alan Cadon na pasado alas otso kagabi nang dumating ang mga balota dito sa Provincial Capitol at kumpiyansa din ito na kanilang matatapos ang canvassing ngayong araw na ito. Nasa mahigit eighty-five percent ng kabuang bilang ng mga botante sa probinsya ng Lanao del Sur ang nakilahok sa ginanap na plebisito. Aljo, patuloy nga rin ang mahigpit na seguridad na ipinapatupad dito sa buong probinsya ng Lanao del Sur hanggang sa matapos ang pagbibilang ng mga boto. Matapos nga itong pagbibilang ng mga boto ngayong araw ay inaasahang idadala o dadalhin na ito ng uh, COMELEC Lanao del Sur sa Regional Plebiscite Board of Canvassers sa Cotabato City. At yan muna ang latest mula dito sa Lanao del Sur. Jay Lagang para sa Bayan.
Salamat, Jay Lagang!